Sira po ang daan!
Ha?
Opo!
Hala. Sira. Wait lang. Tingin ako. Hala.
Ayun, do, doon na lang!
Patay na.
Doon.
Patingin. Hala ka.
Ayun po.
Bumagsak. Anong gagawin natin dyan?
Baka sa ulan. Doon, no? Dumaan tayo doon, no?
Tara doon tayo sa kabila. Wait lang, wait lang.
Okay.
Dahan-dahan kayo. Wait lang. Hindi, wag mo siyang buhatin.
Ay. Okay.
Wait lang, wait lang. Paatras tayo. Agoy. Agoy, agoy. Wait lang.
Sira yung daan na, no?
Hinihingal ako. Saan tayo dadaan?
Ito ang daan.
Ayun doon sa kabila. Tara.
Ayun, doon.
Sige, Yash, mauna ka.
Okay.
Hiningal ako ah. Oo, dahan-dahan.
May pupunta na ano dito eh.
Ayan. Ang daanan pala dito. Hoy, wag na kayong pumunta doon. Dito na kayo. Mahulog pa kayo dyan, Maureen. Dito na. Mau! Help mo muna ako. Hawakan mo muna to. Ayan. Tara. Malapit naman na tayo eh. Nanguna na si Asyong. Ayan. Ayan yung rambutan oh. Namumula. Sarap. Hala, may aso. Dito na kami. Malapit na kami dito. Ayun oh, nagkakandahulog. Ito, Mau oh. Ay, sira. Sira yon. Ito. Ito, Mau. Pwede to oh. Kunin mo yan. Hugasan na lang natin. Ito pa, Mau. Hugasan na lang natin. Ito, tingnan mo to. Hugasan natin.
Ew! Bulok yan!
Hugasan nga natin. Ayan, oh, tingnan natin doon. Tara na. Okay na yan. O, magbabay ka nga dito, Yash.
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!